Ayan oh, pine tree yan eh. Wow, ang ganda ng mga pine tree mga idol. Kaya pala tinawag to na Little Baguio. Yan. Kaya nga eh. Oh, yan oh, mga pine tree yan mga idol oh. Kaya pala tinawag to ng Little Baguio. May ano mga idol oh, dragon sa bubong. Yan. Grabe mga idol, ang daming pine tree oh. Yan. Yan oh, grabe oh. Wow, ang ganda ng pine tree. Grabe, ang lamig dito mga idol. Kaya pala tinawag to ng ano, Little Baguio. Yan, mga pine tree yan mga idol. Wow, mainit na. Pine tree. Yan, pine tree oh. Wow. Wow, pine tree. Oh. Ang pine tree dito mga idol, naggubat. Ulap yan. Grabe, kaya pala ang lamig. Grabe oh, tingnan mo. Puro mga pine tree yan mga idol. You know. Ayan oh, na nag-ulap oh. Dito.
Kaya lahat ng mga rider kung gusto pumunta dito, dito nyo ito makikita. Kala natin, hindi naman ano. Yun o, mga pine tree yan mga idol. Yan, mga, mga pine tree yan mga idol, bagong tanim. Kaya mapag-, mapaganda tong kasi maraming blind road. Yan o, puro pine tree yan mga idol. Yung bundok na yan. Oh, uh, tingnan natin to mga idol. Oh. Ang lakas ng tubig oh. Oh. Yan. Mga pine tree yan mga idol. Pakita ko sa inyo. Kung maniwala kayo yan, pine tree yan oh. Oh. Yan. Ito si si Missus, si Lorma James Vlog. Kaya mga idol, pakipunta rin sa kanyang YouTube channel. Yan. Tara, puntahan natin. Si JIMZ T V P H mga idol, nandito tayo. Ayan, si Lorma James Vlog. Ayan mga idol oh. Wow, ang ganda. I love Little Baguio! Yan. Makikita nyo na napakalamig talaga dito. Grabe.
Puro, puro resort, no?
Oo, puro resort dito. Daming resort dito, madaanan nyo. Nandito yung ano, yung Kambal Falls. Nandito. Alam nyo kung bakit? Doon yung minirindahan namin, yun na yun. Tapos, ang maganda lang mga idol, singkwenta lang yung bayad sa entrance nila, singkwenta lang. Wala nang ano, wala nang... Kasi malaking bundok tong daadaanan natin. Oo. Napakalusong talaga. Oh, yan. Ito. Ayan. Ito yung paliguan sa Balibago mga idol. Ayun oh. Yan.
Oh, yung tubig. Ang cottage dito mga idol, nandun. Yung cottage dito, nandun. Yun oh, yung ano na yan. Yun, palig, ano na yan, mga cottage na yan. Tapos dito rin, may mga cottage. Dito banda. Dito ba banda mga idol, yung mga cottage yan. Yan, tsaka doon. Yan, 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 oh, yan, mga cottage din mga idol. Kasi kung ano, maligo kayo dito, yan oh, idol, oh. Napakalinaw ang tubig. Grabe. Oh. Oh, di ba napakalinaw? Ito tayo sa kabila mga idol. Oh, yun. Yan, mga pangano yan mga idol, oh. Pine tree. Yan, doon. Napakalaking bundok pa. Puro pine tree yan mga idol. Kaya pala, tinawag siya na Little Baguio yun, oh. Yan. Ayan mga idol, oh. Tingnan nyo. Ang linaw ng tubig. Kita-kita yung bato, oh. Kaya yun. Si Lord My Jesus Vlog mga idol, yan lang ang service namin. Yan. Oh. Oh, di ba? Yan. Let's go mga idol. Impat ko mga idol. Lamig, ang lamig.
Tayo ba, nangangamoy tayo.
Kaya nga. Oh, kalabaw. Kalabaw, kalabaw, kalabaw. Kalabaw. Hindi na malamig dito mga idol.
Ito na yun ang cover board.
Oo.
Tao eh.
Ano channel mo, idol?
Pang Facebook lang po. Facebook lang, Facebook.
Ayan. Ano pangalan mo sa Facebook?
Dylan Alvarado lang po. Shout out, idol.
Ayan. Ah, shout out sa iyo, idol. Magandang tanghali. Oh, mga idol, lapit, lapit, malapit-lapit na tayo, mga idol. Ayun, mga idol, nandito na tayo sa ano? Infanta. Infanta na tayo, mga idol. Infanta. Infanta Quezon. Oh, dito tayo sa Real. Oo, dito tayo sa Real. Paggasolina mo. Ganito yung ano, plastada ng Infanta, mga idol. Infanta, Real. Yan, diretso-diretso na to. Papuntang ano, Real. Dito mga idol, hindi usong helmet dito mga idol. Walang helmet-helmet dito. Pag mag-helmet ka dito sa Real Quezon mga idol, hinuhuli. Tingnan mo yung mga motor. Walang helmet. Yung iba. Ano, ito, Oo. Sabi ko nga sa'yo eh. Bibili na tayo ngayon eh. Oo, pwede naman eh. Ha? Yan, dagat din mga idol oh. Inom pa tayo mga idol.
Kapalong.
Ah, kapalong, kapalong. Kapalong inom ba? Ayun. Kaya, yan. Yan, mamili tayo ng ulam mga idol. Kasi, wag nang, wag nang ano, ketchup. Diretso na yan. Ayan, shout out idol. Puro to paliguan. Kung gusto nyo dito, puro to paliguan dito. Ayan oh, may nakalagay dito rin oh. Panin. Wow, dito na tayo sa dagat mga idol. Grabe. Napakaganda ng dagat.
Nakikita na. Nakikita na yung kagandahan ng dagat. Yun, mga idol. Yun, mga idol, oh. Oh. Kaya, abante na kayo mga idol. Na lang tayo mga idol. No, nandito na tayo sa uh, sa da, sa Infanta.
Dagat.
Yan, ah, real ba to?
Real to.
Ah, real. Okay, okay. Isa lang to, real at saka Infanta nandun sa ano. Ngayon mga idol, nakita mo na yung ano namin, takbo namin. Na nandito na tayo sa dagat ngayon. Kaya safety yung takbo natin. Dandaan lang tayo. Kasi may bubong kami mga idol. Hindi tayo pwedeng makapatakbo ng mabilis. Kaya siyempre, puntahan nyo yung ano, YouTube channel ni Missus Lormay James Vlog mga idol. Kaya let's go! Hanggang dito na lang tayo mga idol. Anong masabi mo Missus sa ano, sa takbo natin na nandito na tayo?
Kalmado lang, pero doon sa may ano, Little Baguio, medyo gumaganon kami.
Oo, kasi guminggiwang-giwang kami doon.
Ang lakas ng hangin.
Kaya malakas ang hangin. Pero ang ginaw, grabe. Pero dito ang init.
Ah!
Kaya let's go! Maligo na kami mga idol.